Eh bakit ang Maria na kinikilala po ng Iglesia Katolika ay ayon sa binasa ay higit pang makapangyarihan kaysa Panginoon Diyos mismo? Sa aklat po nila na pinamagatang Ang Aking Birhing Mariang Tagapamagitan, sa pahina sesenta y tres ay ganito naman ang nakasulat. Mahabag ka, ina ko, dito sa iyo na nagnanasang ikaw ay sambahin, igalang at purihin ng buong pag-ibig sa lahat ng bagay, sapagkat Diyos kang maawain at makapangyarihan sa lahat. Narinig ho ninyo, binasa lang ho natin ng aklat ng Iglesia Katolika. Si Maria raw ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Eh, ang tanong ho namin sa mga kababayan naming mga Katoliko, alam po kaya niyo ito, na itong aral ng Iglesia Katolika tungkol kay Maria, isipin ho ninyo, walang hanggan daw ang kapangyarihan ni Maria at higit pa raw sa ating Panginoon Diyos mismo. Na si Maria raw, ang sabi nila ng Iglesia Katolika, batay sa kanilang aklat, Diyos na makapangyarihan sa lahat.